Bisan pa nianang tanan, nagmalipayon ang akong nanay, tatay, igsuon.
Kawawa po sila si ate at kuya, mga kababayan, no? Tapos napakainit pa. Okay na diha? Okay na. Ah, okay na na. Gilingkod. Gay basig maglisod ka dira. Napakainit ng araw. Tapos, okay na? Tapos malayo pa yung uuwian nila. So, yun po yung daanan natin, mga kababayan, no? Napaka paangat. Paangat talaga papunta dito. Saka yun, yung view natin sa gilid. So, ang lalakarin po nila kuya at ni ate ay mga nasa mahigit isang oras siguro. Kasi medyo malayo man yung ano. Mahigit isang oras nila lalakarin. Lalong-lalo na ngayon sa grabe yung init ng araw. Doon pas kasi sa kanila, doon pas banda sa likod ng bungtod. Sa likod ng bulubunduking lupa. Kaya nasabi ko na mahigit isang oras nilang lakbayin kasi po napakano dito. Napakatirik. Ano ba, napaka paangat yung kalsada ba? Napakamakilid for sure. Kaya sa lahat ng mga naglalakad ngayon sa ilalim ng napakainit na araw, mag-ingat talaga. Huwag kalilimutang magdala ng payong, magdala ng tubig. Kasi mahirap talaga pag hindi mo kaya yung init ng araw. Delikado, baka bibigay yung katawan mo. Magkaka-heat stroke ka. Grabe talaga yung init. Daming ano, mga kababayan, pagkain ng kalabaw. Yon. Daming pagkain. At dito banda, mga kababayan, dito po yung Spring Resort ni Rime Ariha. Yung mayroong slide at saka napakalamig ng tubig dito. Tinatawag dito sa nursery.
Yan, dyan. Talagang ang init kasi nangangamoy yung init ng makina, mga kababayan. Sana ay huwag bumigay ito. Yan mga kababayan, no? Ang resorts ni Remy Arijas Resorts. Matatagpuan lang dito sa Nursery. Purok 38 Sitio Nursery, Barangay Malabog. Yan. So daan lang tayo dyan. Kasi malayo pa yung uwian natin. Marami po yung mga magagandang view dito mga kababayan, no? Diyan sa Arijas Resort. Pagkatapos meron din dito sa ibabaw. Itong isa. Hindi ko alam anong pangalan yan. Or baka private lang ito. At doon din sa kabila, doon, no? Meron din doon. Baka mga private lang yan nila. Mga rest house lang ng mga mayayaman na may-ari. Yan. Yan mga kababayan, no? Ganda ng kanilang lugar. Tinaniman pa talaga nila ng ano, mga damo. Meron ding bahay doon sa ibabaw mga kababayan, no? Meron din sa kabila. Grabe yung medyo malayo talaga pala mga kababayan. Paglalakarin yung pinanggalingan nila ate kanina, yung napasakay natin kasi sa video natin umabot na ng mahigit 10 minutes. Tapos malayo pa yung bahay nila. Sa multicab, umabot ng mga mahigit 10 minutes o baka 15 minutes ito hanggang sa kanilang bahay. So paano kaya kung maglakad sila? Mga ilang minuto kaya nila malalakad tong pauwi sa kanila kasi napakatirik ng daan. Paangat. Tapos napaka ano ng init ng araw. So andito na tayo sa pababa. Yun ang view mga kababayan. Ganda ng view. Dito tayo sa nursery.
So doon pa sa baba yon sa kanila ni kuya at ni ate. Yan. So medyo malapit na lang yung bahay nila dito. So ang ganda ng view, mga kababayan, no? Kapag ano, makikita talaga sa init. Walang mga fogs, walang mga ibang kulay, kundi napakaliwanag lang talaga yung makikita natin. Kawawa talaga itong sila kuya at si ate kasi wala rin silang ano, wala pa silang anak. Wala pa silang anak kasi. Ay, yung balay dapit ya. Dito pa unahan. Dapit nila, dapit ato na shop. Doon pala yung bahay nila kuya sa may shop malapit. Parang dito banda yung bahay nila. Dirira? Ah, dira. So dito po banda yung bahay nila, mga kababayan, no? Yan, dito po sila. Buntag ba mo sa Malabog ya? Buntag ba mo sa Malabog? Pero inita, baktas, baktas sa bugag niya.
Baktas, baktas. Gini.
Ito po sila kuya, mga kababayan, no? Unsa may baligyan niyo?
Kuan karlang.
Pilang kilo karlang ron?
Tag kuan tag Na di ba parehas na 20 na 15.
15 ra.
Ah, okay na gyapon.
Diri adjust man.
May baktas kinyo do.
Oh. Bakit?
Tinginita eh.
Oh, gini ini wa pa mi malabi nimo pati. Pati.
Singalan nimo gani?
GR.
Ay,
Oh, dia 26.
Anak ko ni kasi ha.
Dia sa 26 mo ah.
Oh.
Oh.
Ah, nasa sa sentro.
Oh, 126. Oh. Sa pangalan nimo ya?
Dudoy.
Dudoy.
Oh.
Imo ah?
Shirley.
Shirley. Ah, ninyo yung balay dapit?
Meron diri sa Kuan.
Ubos layo pag yun.
Dinhi siguro og atong na atong balay bitaw na green.
Asa dapit ang green?
Na kanang diha.
Ay, dito.
Oh, diha.
Ah, tama tama dahil hapos bida nyo no nya. Pasan og lang.
Oh, tama tama eh.
Ah, mo.
<laughs>
Sige nya.
Na,
May kay nahalinan na mo.
Oh, may nakapalit ni tama ka.
Oh, mao na ipangonsumo ba no?
Oh, puso mo Bukas.
Nakapalit may 2 ka kilo.
Ah.
2 kilong bugas, nya bulad.
Oh.
Kaon mo na.
Oo. Sige, oh sige, oh sige, sige.
Salamat kayo.
Oh sige. Sige, ate.
Oh, sige.
Sako.
Oh, ayo, ayo.
Oh, salamat.
Oh.
So tayo na mga kababayan, alis na tayo kasi doon po sila mga kababayan, no? Pababa, lalakad pa sila dyan pababa. Medyo malayo pa pala yung pababa nila. So hanggang dito lang mga kababayan, no? Maraming salamat sa inyong panunood.
Ang among pagkaon nga mga lagot mo sa kalisod karon nga among giantos aron mabuhi.